Lualhati! Lualhati! Lualhati!
Lualhati, ano ba nangyayari sa'yo? Ako ito!
Hindi mo siya kailangan saktan!
Lualhati!
Wala akong pakialam! Nagugutom ako!
Kailangan siya ni Supremo!
Lualhati, wag! Wag!
Takas na po kita, General.
Dali.
Ako, hindi ka na po. Hanggang dito ko na lang po kayo ihahatid.
Anong ibig sabihin? Hindi ka sasama?
Madali po nila ako maaamoy eh, kaya mahuhuli lang po tayo kapag sumama ako sa inyo. Sige po, tumakas po kayo.
Maraming salamat sa pagtulong mo sa akin.
Lolo po kayo ni Mateo, kaya hindi ko po hahayaan na magdusa kayo sa kamay namin.
Nila. Kamay nila, Lualhati. Hindi ka tulad nila. Sa pagtulong mo pa lang sa akin, napatunayan mo na na hindi ka halimaw, hindi ka tulad nila. Huwag na huwag mong kalilimutan yan.
<laughs> May payakap-yakap pa kayo, ha? Huwag muna kayong magyakapan. Dahil hindi pa tapos ang laban, General. <laughs>
Ang tigas talaga ng ulo mo, Lualhati. Hindi ka na natuto.
Tama na! Maawa ka sa kanya!
Ang awa ay emosyon lamang para sa mahihina.
Supremo! Tama na! Palagay ko ay magtatanda na rin si Lualhati. Ah.
At ikaw, General, hindi ka na pwede dito. Kundi magkukuntsabahan lang kayo.